Magandang araw po mga ka-sports. Balik practice na po ang Gilas Pilipinas matapos inilunsad nila ang eighteen-man pool via S B P page. At hindi lang yan, good news to. Sasailalim na rin po ngayong araw sa Kongreso ang naturalization hearing ni Bennie Boatwright. Dalawang malalaking balita ito na siguradong mapapainit sa fans ng Gilas. Kaya tutok lang dahil ididetalye natin ang buong nangyayari sa kampo ng ating national team. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Pagkatapos ng ilang linggo ng pahinga at assessment, nagbukas muli ang training camp ng Gilas Pilipinas. Ang session ngayon ay nakatuon sa conditioning, defensive sets at ball movement bilang paghahanda sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. May ilang importanteng highlights sa unang araw ng practice. Una, kompleto ang core member ni Coach Tim Cone. Kasama sa nakitang participants ang mga veterans ng two thousand twenty-three at twenty twenty-five lineup, mga players na matagal nang nasa sistema at ilang bagong members na extended pool. Nakakatuwa dahil high energy agad ang buong team, walang malamya, walang natatamad-tamaran, lahat sabik magbalik sa court. Pangalawa, focus sa discipline at spacing. Sa unang araw pa lang binalik ni Coach Tim ang kanyang trademark, fast control offense, maayos na spacing at solid half-court execution. Ang goal, smooth chemistry bago sumalang sa qualifiers. Mga bagong players sa pool. Bukod sa main lineup mga ka-sports, may mga bagong mukha rin ang nakita sa practice. Hindi pa sila sure sa Final twelve pero mahalaga ang presensya nila para palawakin ang options ni Coach Tim. Ang unang assignment ng Gilas ay ang laban kontra Guam. Ayon sa coaching staff, ang training ngayon ay nakafocus sa defensive stops, rebounding, quick transition at pag-neutralize sa big man ng Guam. Ibig sabihin, ayaw ni Coach Tim ng mabagal na execution, gusto niya ay all-out early preparation. So ngayon mga ka-sports, habang nagpa-practice ang Gilas, isa namang malaking event ang nangyayari ngayong araw. Sasalang na po si Bennie Boatwright sa Kongreso. Ito ay para sa kanyang naturalization hearing, kung saan tatalakayin kung papayagan ba siyang maging Filipino citizen at para maging eligible bilang naturalized player ng ating national team na Gilas Pilipinas. So ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Kung maaaprubahan ang kanyang naturalization, pwede din siyang gamitin sa qualifiers. At also, matatanggal ang pressure sa paggamit kay Justin Brownlee bilang iisang naturalized. Sumunod, mas lalaki ang front court ng Gilas dahil nga six foot ten ang size ni Boatwright. And lastly, magkakaroon tayo ng stretch big man na marunong bumantay, pumoste at tumira ng tres. So ano ang mga role niya sa Gilas?
Si Boatwright ay kilala bilang stretch forward, solid rebounder, high basketball I Q at isang versatile scorer. Sa system ni Coach Tim, napakahalaga ng smart bigs na marunong mag-adjust at hindi takot sa physical game. Mga expectation sa hearing ngayong araw. Ayon sa mga sports insider, kompleto na ang dokumento ng kampo ni Boatwright. Smooth ang proseso at very positive ang reception ng committee. Inaasahang ilalabas agad ang recommendation within the day o sa loob ng linggo kung mabilis ang Senate approval. And also mga sports, pwede siyang mag-practice agad with Gilas. Kapag sabay natapos ang dalawang development na ito, practice camp at naturalization ni Bennie Boatwright, magiging mas solid ang setup ng Gilas. Dahil nga magkaka-full training program sila, mas maagang nakakapag-adjust ang mga players at posibleng mas flexible ang final twelve. Dahil nga may Bennie Boatwright, may Brownlee pa, may Q M B na kung saan si Coach Tim now has a multiple combinations. And also mas mataas ang confidence ng level ng mga fans. Kapag kumpleto ang Gilas, hindi lang tayo lalaban. Pwede tayong manalo ng convincing. At yan mga ka-sports ang latest mula po sa Gilas Pilipinas. Balik practice na ang national team at si Bennie Boatwright na ay nasa kongreso na ngayon para sa kanyang naturalization. Napakaganda ng takbo ng preparation ng Gilas at mukhang magiging exciting ang laban sa qualifiers. Kung nagustuhan mo ang update na ito, don't forget to like, subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng Gilas breaking news. Salamat po sa panunood. Mabuhay ang Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.